So yun, magandang hapon. Dating gawi tayo. Punta ulit tayo dun sa may Asbilya. Alas 5:18 pa lang ng hapon. Maaga pa. Kaso lang, malakas na naman yung hangin. Sobrang lakas na naman ng hangin. Nagplano sana kami ni Utol na doon kami sa kabilang spot pupunta. Mamaya mga alas 10 o kaya alas 9 ng gabi. Kaso malakas yung hangin kaya subok naman tayo sa hapon. Babalikan natin yung kulambutan na kumaripas. Magbabaka sakali tayo na bumalik yun. Ayun yung kasi lalaki sa pangitlogan. Ayun yung kasama doon sa nahuli natin. Sana bumalik. Bale, ngayon magsasaglit lang siguro tayo. Magbibisita lang tayo ng pangitlogan. Tapos mamaya kung kumalma ito, magsasabi kami ni Otto punta doon. Ano naman yung hangin, hindi naman amihan, easterlies, kaya yung dagat nito doon hindi gaano malalaki yung alon. Hindi kagaya sa amihan na kapag kaamihan. Talaga naman, nakakatakot yung alon doon sa spot namin doon sa may kabakungan. So yun, abang-abang po sa mahuhuli natin. Medyo maliwanag pa naman, aantayin lang natin na dumilim, saka tayo magsisimula. Siguro mga 5:50 yun, simula na tayo nun. Salamat, may nagpakita din ako lambutan. Salamat. Alas 7:06 na. Galing na ako ng Lagundi. Si Otto lumusong din. Kala ko mamaya pa yung lulusong. Galing na ako ng Lagundi. Pagbalik ko dito sa amin, dito na ako nakapana nito. Uwi ako agad. Magcha-charge lang ako tapos babalik. Sana hindi maalon doon sa spot natin sa Kabakungan. Doon tayo pupunta ngayon. Mamaya pala. Pagbalik natin.
Hindi na bumalik yung kulambutan na sinadya natin sa pangitlogan. Yung pangitlogan pati, sinira ng ano, trigger pa siguro yung sumira. Sayang, sinira na naman yung mga pangitlogan. Abaw na pusit. Pagkalaki. Babaw. Siyempre. Pagkalaki. You know? Ang haba. Okay. Kwartang linaw. Oh. Kung ganyan lahat ng pusit, masaya. Makahuli ka lang ng 4 na piraso niyan, sigurado nagkakahalaga ng halos 2,000. Alas 7:32 na. Uwi na muna tayo. Mag-charge lang tayo ng baterya. Tapos mamaya alas 9:30 kaya alas 10 balik tayo. Punta tayo ng kabakungan. Walang alon. Salamat. Sana ganun din doon, walang alon para makadali tayo doon. Subukan na natin ito kiluhin. Yung pirasong huli natin. Mahabaw yung pusit. Kahit dalawang piraso lang yung huli natin ngayon, sulit na. Kaya yung namamana na dito lang sa bangka, gumagamit lang ng flashlight. Habang nagsasagwan, nagpa-flashlight lang. Madalas makahuli ng kulambutan yan. <clears throat> Dito sa amin. Minsan kaya ko yan. Yung dalawang beses, nakahuli tayo ng dalawang pusit. So yun, abangan nyo lang ako mamaya. Balik tayo mamaya.
So yun, alas 9:41 na. Nag-charge lang tayo ng saglit. Hindi pa napuno. Mapupuno siguro kung alas 11 o kaya alas 12 ng gabi. Kaso yung agos nun, pahina na. Yan, ito ngayon, malakas yung agos nito. Subukan natin pumunta ng Kabakungan. Sana hindi maalon doon. Kaso lang, umuulan na naman. Andiyan naman yung ulan. Yung langit talaga. Halos mahigit isang linggo na hindi nagpapakita yung araw dito sa amin. Lagi na lang madilim yung kalangitan. So yun, sana sortehin tayo. Sana madagdagan natin yung huli natin na 2 piraso. Si Utol, wala pa dito si Utol. Dumiretso siguro hanggang bayan. Sana lang hindi maalon doon. Para hanggang Kabakungan talaga tayo. So yun, abang-abang po sa madadagdag natin. Salamat. Malaking pusit dito. Pasok to sa ano siguro 280 yung kilo. Kataba. Nandito tayo sa bayan. Salamat, hindi maalon. Hindi natin kinaya yung lakas ng agos.
Ilak. Ganito rin sana kalaki yung una kanina. Salamat. Yung una kanina halos ganito rin kalaki, kaso mailap. Sumungsong pati sa agos. Kaya hindi natin kaya sumsungin. Yung isda parang wala lang sa kanya yung malakas sa agos. Pero sa atin, wala. Isda talaga. Yan, bali papasok na ako ng kabakungan. Sana may mga biyaya na nag-aantay sa atin dyan. God bless lang. Wala na to sa pana. Nakatanggal na. Buti na hawakan natin. Buti hindi gumalaw. Kaya wala na. Pabihira. Para talaga sa atin. Sana umabot to ng 600 grams para makapasok sa 280 yung kilo. Pabihira. Dumaplis lang. Nasa 2 kilo sana na rainbow runner. Sayang.
Salamat. Another pusit. Salamat. Kahit yung itiman, maamo. Another pusit. Natulog ka din. Napuruhan din natin yung pangatlo. Salamat, nakatagpo din tayo ng kulambutan. Thank you, Lord. Ang laki oh. Salamat. Nakatagpo din tayo ng malaking kulambutan. Ayun, lalaki. May dagdag na kulambutan natin sa unang lusong natin. Malaki oh. Ang labo ng camera natin sa panay ulan.
Another kulambutan na naman. Thank you, Lord. May kinakain pang hito, oh. Salamat. Nakadagdag naman tayo ng kulambutan. So, bali bumalik na ako. Nandito na uli ako sa may ano, Kinarawayan. Malabo yung camera natin dahil sa ulan. Salamat. May tatlong kulambutan na tayo. Bihira yung camera na natin. Walang tigil yung ulan kasi. Ha! Salamat, dalawa. Ha! Tinusok na lang natin yung isa. Sayang yung malaki yung reject to. May sugat natin, oh.
Oh no!
Ang bihira. Nandito sa napakababaw. <clears throat> Nasa isang di pa lang. 1:14 na. Uwi na tayo. Nakadami na rin si Utot. Pauwi lang din. Yung tito namin, umabol sa akin doon sa may Kalarayan. Salamat, nakajackpot na naman tayo. Madami na naman tayo huli.
<clears throat> Nadagdagan na yung huli natin sa hapon na dalawa. So yun, abang sa bahay tapos kiluhin natin kung nakailang kilo tayo. Naka-jackpot na naman tayo. Yung ilaw natin, inaantok na rin.
A few moments later.
So yun, nandito na tayo. Jackpot na naman tayo. Si Utol, ganun din. Mahigit 20 kilos. Yung kay Utol. At ito naman yung sa atin. Yan, ito yung huli natin sa unang lusong natin. Itong dalawa. Itong kulambutan saka isang malaking pusit. Ito sayang to, yung sinasabi ko kanina. Oh. Reject. Siguro pinana to, dito tinamaan. <laughs> Unahin natin yung kulambutan natin. 4.7. Wala na to. Wala na tong ano, ink. Tinanggalan ko na. Tatalo na. 3.8. Ay, 2.8. Yan, 2.8. Yun. 2.5. At yung mamaw natin na pusit. Yung kay Utol pusit, mamaw din yung dalawa. 1.6. Kiluhin natin yung pasok. Subukan natin. Isahin natin. Pasok na. Ito.
Maulit yun.
Sigurado. At ito. Sigurado. Yan, pagsama-samahin natin yung pasok sa 280. Jackpot tayo sa pusit.
Ayan, down.
Yun. 4.6. Yung pusit natin na mga mamaw.
At itong may mga sugat, 20 pesos lang naman yung diferensya niya. 2.4. Mahigit 6 na kilo. 4.6 ito. Sakto, 7 kilo.
<laughs> Kanina naman sobra 6 kilo.
7 kilo yung pusit natin. At ito, ibibenta din natin to. Yun sana yung masarap na pang-ulam na balangawon o rainbow runner. Kaso dinaplisan lang. 2.3. Kwartang linaw.
Suga.
Ito yung pang-ulam natin.
Ito.
Yun. 1.8. Sigurado to. Ulam to maghapon.
Kwarta.
So yun, totalan natin to kung ilang kilo lahat. Saka kung magkano kikitain natin ito. Naka-jackpot na naman tayo. Mega jackpot na.
Pero sa kilo na ko lang buta kay ko.
So yun mga ka-adventure, mega jackpot tayo. Ayan, kumita tayo ng 3,622. Thank you Lord. Ayan, yung kabuuang huli natin, 21.1 kilos lahat. Salamat. Sigurado na yung pang New Year natin ito. So ayun, magsha-shoutout po tayo. So ayun, magandang umaga. Ayan, alas 7:30 pa lang ng umaga. Yun, aagahan natin yung upload natin ngayon. So yun, shoutout po sa ating mga masugid, ayan, na mga taga-subaybay. Ayan, saan sulok man po kayo ng bansa or mundo naroroon. Ayan, shoutout po sa inyo. Ayan, maraming maraming salamat sa solid na suporta at pagtangkilik sa ating mga videos. Ayan. So ayun, shoutout po kay Ma'am Merchor Fuentes. Ayan, shoutout po sa inyo ma'am at sa buong family nyo. Ayan, at advance Happy New Year po. Ayan, at kay Sir Efren Jobson, ganun din po sa iyo sir. Yun, shout out kay Danilo Adalim at Church Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Ayan, shout out po sa inyong mag-ama. Shout out sa Polias family at sa tropang vlogger. Ayan, shout out po. Shout out sa Disanusi family ng Kaloyan Tiki. Shout out kay Ma'am Rosana Villahermosa from Davao City. Ayan, shout out po sa inyo ma'am.
Shout out sa Batalona family dyan sa Nasipit, Agusan del Norte. Ayan, shout out po. Shout out kay Roman Balag. Shout out kay Romel Cadelinya. Ayan, shout out po sa inyo mga idol. Shout out kay Carino Cayadong and family. Shout out kay Ricky Hernandez from Taguig City. Ayan, shout out po. Shout out kay Glenry Lakatango, Backhoe operator yon from Quinapondan, Eastern Samar. Ayan, shout out po sa mga taga Eastern Samar. Shout out kay Bong Leiko from Valenzuela City. Ayan, shout out po. Shout out sa Estabilio at Sagala family from Gulayan, Catmon, Malabon City. Ayan, shout out sa mga tiga Malabon. Shout out kina Russell Ann Arapok, Mark Vince Arapok, Rosana Rapol, Remson Rapol at kay John D. Brojo from Joel Rojo of Mandaluyong City. Ayan, shout out po sa Rojo at Arapok family. Ayan, shout out po. Shout out kay Dennis De La Cruz and family from Naic, Cavite. Shout out sa De La Torre family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shout out sa mga solid viewers natin dyan sa may Barangay Lagundi. Shout out sa Disulok family kina Bong LB, Laika, La Army, Ryan, Trisha, Rocky, BB Edna from Babatngon, Leyte. Ayan, shout out po. Shout out sa mga taga Leyte. Shout out kay Romeo Alcones at sa Amor Beach at sa Alcones family dyan sa Tacligan, San Teodoro, Oriental Mindoro. Ayan, shout out po. Shout out kay Marvin Salonga from Oriental Mindoro. Ayan, shout out po. Shout out kay Cesar Abding. Shout out kay Joel Bael. Ayan, shout out po sa inyo, bro. Shout out kay Jeffrey Sumagayan at ng Iligan City. Ayan. At sa Dahili and Kaypang family. Ayan, shout out po. Shout out kay Joel Calzado from Barangay Sisiman, Mariveles, Bataan. Ayan, shout out po sa mga tiga Bataan. Shout out sa Isidro family from Calapan City, Oriental Mindoro. Ayan, shout out. Shout out kay Johnson Kirubin from Iloilo. Ayan, shout out po. Shout out kay Jay Junior Ponce and family ng Amadeo, Cavite. Ayan, shout out po sa mga tiga Cavite. Shout out kay Sairami yun at Saikena Jan at Minerva from Bolinao, Pangasinan. So yun, shout out po sa inyo mga ka-adventure. At syempre shout out din natin at pasupport na lang din po mga ka-adventure sa kapwa nating may channel. Ayan, unang-una po kay Otol Rafi. Yun, Rafi is for Fishing. Yun, jackpot din si Otol. Mega jackpot din. Parehas kami <laughs> mahigit 21 kilos. Yun, pa-support na lang din po mga ka-adventure. Yun, shout out sa magkapatid kina John TV Vlog at Master TV Vlog. Yun, shout out kay Berespiro. Shout out bro. Kapinas Official, Father and Son Fishing TV, Kabugsay TV, Pandan Fishing Adventure, Manoy Nel Vlog, Sibadong Vlog, Banayad Vlog PH, Juni Fishing TV, Larry Amos, Hilario Lakwatsero, Kapana TV Adventure, Koya North TV, Nanay Roby Channel, Roger Arciso, Trailer Driver, Jasper TV, Bicol Hunter Vlog, MG Eric Adventure, Kapising, Sagay Adventure, Batang Samar, Matandang Spiro. So yun mga ka-adventure, supportan din po natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So yun, sa nais magpa-shoutout, yun, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba para next episode, yun, sure, masa-shoutout ko po kayo. Yun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode, God bless po. Bye-bye.